Hello guys, good day sa ating lahat. So update tayo guys sa ating mga baboy, no? So dito tayo ngayon sa isa nating subscriber dati na si Ramil. Ito yan. <laughs> Siguro na-remember niyo si Ramil, yung nabigyan natin ng isang baboy, no? Noon, isa biik dati. So balikan niyo na lang yung link. Uh, bigyan natin yung link sa description. So ito yun guys, update natin yung biik na binigay natin kay Ramil, kung ano na yung status, no? Matagal na rin, mga seven months na ba, Mil?
Ah, eight or nine.
Ma- ah, na mga approximately mga nine months na mula nung nabigay natin yung biik. So tingnan natin kung ano yung update. So saan ba dito, Mil?
Ah, ito ang ano, yung pinal talunan ko. <laughs> Malaki na, buntis na.
<laughs> Ah, buntis na?
Ah, mag three months na.
three months na buntis.
three months na buntis.
Ah, laki na, Mil, no?
Oo. Laki na siya.
Tingnan niyo guys, oh. Tingnan niyo. Ito yung biik na na mapalad si Ramil. <laughs> Na malaki na guys, oh. Tingnan niyo. Wow, ang ganda.
Buntis na.
Buntis na, three months.
three months.
three months mula nung na gift natin kay Ramil, na panalunan ni Ramil. So ito yun sa guys, oh. Oh, grabe. Ngiting tagumpay, Mil, oh.
Thank you so much sa
<laughs>
blessing.
Sa blessing.
Malaki na.
<laughs> Grabe guys.
May ano na ako.
Tapos <clears throat> no.
Na yun.
So tingnan niyo guys yung setup ni Ramil. So may sa likod lang to ng bahay ni Ramil. Tingnan niyo guys, oh. Ito yung bahay niya dun sa kabila. Tapos dito sa likod, dito niya nilagay yung baboy. Ito actually dalawa to sila. Ito yung isa guys, oh. So tingnan, silipin natin yung isa. Ano yung pinapakain mo, Mil? Ano yan?
Ah, feeds, ah, tahop na yellow at saka ah, P P C.
P P C, bimig, no? Bimig.
Oh yes, gimmick. At saka ah, oh, mix ko.
Ta- i-mix lang, i-mix.
Tapos sisikal yung vitamins niya.
Ah, sisikal.
Opo.
Para sa additional supplement.
Na, yes, ang ano niya, merinda niya, saging.
<laughs> Merinda.
<laughs> Saging.
<laughs> May merinda guys, oh. <laughs> Merinda saging. Para sa kwan, no?
Oh, para sa merinda niya.
So may maliit din si Ramil guys, oh.
Oh.
Tingnan ninyo, oh. So dito sa kabila guys, ito.
Tingnan niyo, oh, maganda rin yung, ang laki rin ng anayin to, Mel, anayin.
Yes, oo, anayin ko para makaparami tayo.
Mm. <laughs> Nahawa si Ramil sa kwan guys, sa babuyan.
<laughs>
So maganda yung setup ni Ramil guys, oh, free range din siya. Ah, nilagyan niya lang ng kawayan papunta dun sa sa dulo guys, oh. So doon lang yung kwan, yung free range area ng baboy niya papunta doon. So yung bakod niya kawayan. So, yan. So, maganda rin, maganda. Matagal pa to masira guys itong kawayan. Ilang months na itong kawayan, Mel?
Ah, uh, ito hapit na one year.
Almost one year na guys, oh.
Oh, almost one year.
Matibay pa rin. Papunta doon guys, oh. Tingnan ninyo, maganda. Maganda tong diskarte mo, Mel. Buntis na to, Mel, yung isa.
Ito hindi pa. Ah, uh, mag ano pa to?
Ila
Mag six months or seven months.
Ito, seven months pa lang daw guys. Approximately seven months. Di pa pwedeng mabuntis.
Hindi pa pwede mabuntis. Mga next month. Next month, pwede na.
Next month, pwede na kastahan.
Kastahan, pwede na.
Ah, wow. Galing-galing ni Ramil guys. So, ang ginawa ni Ramil, so yung sa loob ng kulungan guys, nilagyan na ng, uh, unsa na, Mel?
Labhang. Yung pasi ng pasi ng ano, uh, palay.
Tipasi ng palay. Mm.
Ito.
Tsaka dito guys, ma-observe ni uh, nyo dito. Ito guys, oh. Yung sa palay guys. Yan. So yan ang nilagay ni Ramil dito guys. So ma-observe niyo, walang amoy dito guys ba? Walang, bakit walang amoy, Mel?
Ang maka uh, protection sa kanya yung ano, itong labhang.
Labhang.
Oh, labhang ng ano. Ilagay, ilagyan ko ng ano, tipasi, oh, tipasi.
Tipasi, no? Tipasi. Tipasi.
Lagyan ko siya.
So kaya pala walang amoy guys. So napakalaki ni kuan. Anong pangalan ng baboy mo, Mel?
Si Vlog Vlog.
Si Vlog Vlog. <laughs>
<laughs>
Si Vlog Vlog guys, oh, napakalaki na guys. Tingnan ninyo.
Kina.
Sus. Wow, grabe to, Mel, ah.
Ah, lagyan natin ng ano, kasi para,
So dito guys, oh. Inire-refillan mo lang yan, Mel.
oo, lagyan ko lang para hindi siya mag, walang amoy.
Refill. Walang amoy guys.
Oo, walang amoy. Ito lang, lagyan ko lang ng ano,
Promise guys, promise. Hindi yan scam. Walang amoy talaga. So yan pala yung secret sekreto, Mel, pag kuan.
para hindi mag-amoy ang ano niya. Walang amoy. Oh. Lagyan ko lang ng ano,
Sa Bisaya pa yan guys, tipasi ng mais, ng palay, ng palay pala, palay.
ng palay, ng palay. Ng palay.
Magkano yung sako niya, Mel?
Tag fifteen pesos.
fifteen?
Oh, ang sako.
Ki- Ang sako guys, fifteen lang guys, oh. Pwede na. So ganyan na pala yung sekreto guys pag gusto natin na walang amoy yung ating kulungan. So yan lang. Tingnan nyo guys, oh. So walang amoy, lalo na pag limited yung space, backyard lang, pwede na to.
Oh, ito.
So guys, oh. Amazing guys, oh. Ang laki na, oh. Emil, gikuha ng sako, Mil. Amazing guys, oh. Ang laki. Malusog pa. Hmm, napakaalaga ni Ramil guys, oh. <laughs> Ngiting tagumpay, Mil, ah. Ito na susunod, Mel. Itong maliit, Mel.
Opo, ito na.
<laughs>
Kalaki-laki na.
Yan guys. So, happy tayo guys, no, na nakita natin na may progress yung biik na binigay natin, no, pinagkaloob natin kay Ramil. So, maganda, maganda yung uh, layunin natin, no, at saka pinahalagahan ni Ramil yung blessing na binigay natin. So, hopefully, Mil, next time na balik namin dito, nanganak na to.
Opo.
<laughs>
Thank you so much.
Thank you. Thank you, Mil. Thank you, Mil.
Subscribe.
Subscribe na daw guys sa ating channel. See you sa ating next video. Peace out.